Hello, welcome back to my YouTube channel. Good morning sa ating lahat. Ngayon, magluluto tayo ng ating ulam sa breakfast, ang tortang talong. Ayan. Nakamix na lahat yan. May ano na yan, nilagyan ko lang ng bawang at saka itlog. Siyempre, yung ating pangpalasa, ang bitchin. Ayan, nagpapainit na nga pala tayo ng kawali, mga kahanip. Ayan, mainit na yung ating kawali. Ilagay na natin yung ating tortang talong. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya matutong. Ayan, lalagyan din natin ang itlog sa taas. Ayan, baliktarin na natin kasi medyo nag-ano na siya, yung nag-brown na yung. Ay, napakasarap. Paborito ko po itong tortang talong. Paborito kong ulam sa umaga at syempre may tuyo or bagoong. Gusto ko yung medyo, ano talaga, medyo may pagkatutong-tutong na prito. Ayan, pwede na yan. Ilagay na natin dito sa, aray, napaso pa ako. Ayan, dito sa may, syempre, lagyan natin ng, para yung ano niya, mantika. Ayan, dumidikit. Ayan na. Ayan ang ating torta. Ay, napakasarap. Natin may natira pang isang piraso. Kasi tatlong piraso lang ang niluto ko. Ayan, may natitirang itlog kasi sayang. Ayan, baliktarin natin yung isang natira.
Ayan. Ayan, luto na yung isa. Ayan. Wow! Ayan, luto na yung ating tortang talong. Sa mga hindi pa nakapanood sa aking YouTube channel, subscribe na para updated kayo palagi sa aking mga video. Thank you for watching. Bye-bye!